Dalisay to award the certificate here in front. Para may guest naman tayo. Tsaka alam niyo, nakikita niyo ba ito si Sir? Sikat na vlogger yan sa Personal Collection. Tsaka alam niyo,
Sino yung nakakapanood kay Sir Ram?
ako po pinapanood ko siya and nakita ko yung kung how he started the Personal Collection, tama? Nandun yung journey niya sa Personal Collection, tsaka very inspiring yung mga videos niya. Diba? Makikita niyo po doon yung ginagawa ng isang Great Life Executive, kung paano kumita ng mas malaki, yung mga activities niya sa mga branches, mapapanood niyo sa video ni Sir Ramses. Kaya lahat po kayo, I encourage you to follow. Ako na nag-promote, sir, baka meron naman tayo dyan.
Magsasalita muna ng, oo, si Sir Ram. Kung paano tayo i-motivate ni Sir Ram ngayong araw.
Test mic 1, 2. Parang nakakanta ko dito. Great Life Mindset! Dinig po ba ako dyan sa likod? Thank you, Ma'am Rona and DFO. Ayan, Great Life Mindset po. Maraming salamat. Siyempre po sa ating COE, Great Life Mindset, and sa ating mga branch staff. Maraming maraming salamat po sa pag-welcome sa akin. Okay po ba ako sa likod? Nakikinig? Malinaw? Malakas? Okay. Ayan. So alam niyo ba, nung kanina papunta ko dito, tuwang-tuwa ako kasi ang daming tao. Tapos, para akong nasa club. May mga matandang gumigiling pa. <laughs> Di ba, no? Matanda, bata, gumigiling, no? So, wala tayong hiya sa pag-showcase ng ating talent. Ayan. So, ganyan talaga ang mga taga-PC. Kailangan makapal ang mukha natin. Kasi bakit? Paano ka makakabenta kung mahiyain ka? Ma'am, makakabenta ka ba pag mahiyain ka?
Siyempre hindi po.
Ano na lang mangyayari sa product mo kung nasa bahay lang tapos di mo binebenta?
Siyempre po, may stock po doon, hindi mabenta, sir.
Mag-due date ka, di ba? Hindi ka kikita. Di ba? So, ang dealer, kailangan makapal ang mukha. So, tama yung ginagawa niyo kanina, nagsasayaw kayo, no? Parang, ano, inyo yung mundo, nagagaling ng mga dancer natin. Eh, si Ma'am, nakita ko eh, kitang-kita ko si Ma'am. Ang galing. <laughs> Ayan. So, by the way, ako po si Ram Dalisay. Ayan, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, vlogger po ako, no? So, self-proclaim vlogger. Hindi, nag-vlog po talaga ako ng journey ko Dito sa Personal Collection. Totoo po yung sinabi ni Ma'am Rona. No? So, sinishare ko po yon para ma-inspire, lalo na po yung mga bagong dealer. Nagsisimula pa lang sa negosyo na to. Gusto ko po makita nila kung gaano kaganda ang negosyo Personal Collection. At dahil doon, nagiging tool ko yon para magkaroon ako ng mga recruit. Kaya po ako nakapag-recruit kahapon sa TC Sucat Parañaque, and meron akong isa sa Tondo, and meron akong isa sa Guagua bukas. Dahil po sa social media. Ganun po ang power ng social media. Sino dito may mga Facebook? Sino may Facebook dito? Sino may Facebook? YouTube? Pwede kayong mag-post ng mga products niyo, post niyo lang doon. Then pag may nag-inquire sa inyo, pwede sa inyong bumili or pwede niyong ma-recruit dito kay PC. Ito pong PC Baesa, kasi Bulacan ako eh. Alam niyo po ba kung paano ko nakilala si PC Baesa? Kinontak lang nila ako sa aking Facebook, yung recruit ko. O di ba? Nagkaroon ako ng line dito si Ma'am Heidi. Si Ma'am Heidi, no? And si Sir Ricky, nang dahil lang po sa social media na Facebook. Ayan. So, share ko na rin po kung ano po ba yung mga naipunta ko or nangyari sa akin. Parang, papi, nag-iba ba? <laughs> So, share ko na rin po kung ano yung mga nakamit ko po dito kay PC. Dahil po sa negosyo nito, alam niyo po ba, nakapag-travel na ako abroad. Nakasakay ng eroplano ng libre, no? Sa iba't ibang bansa. Nakapag-staycation sa isang magandang hotel. Libre po yun, may pocket money pa. Gusto niyo po ba yun? Ang gagawin niyo po, sisipagan niyo lang. At kailangan, karirin niyo ang negosyo niyong personal collection. Dahil posible po yun. At dahil dito sa kay PC, nagkaroon ako ng Great Life House. Ano yung pangarap niyong bahay? Gusto niyo ba may swimming pool? Gusto niyo ba may bathtub? No? Gusto niyo ba may parang hotel na room? Gusto niyo ba yung sala niyo parang kayo nasa ano? Sa isang 5-star hotel? No? So yung bahay po namin, inspired siya ng mga hotel na tinuluyan namin sa iba't ibang bansa. Kwarto namin, iba-iba yung ceiling eh. <laughs> Inspired po siya. Na-inspire po ako sa mga nakamit ko dito kay PC. No? And then, last month, nakapag-fully paid po ako ng memorial plan ng papa ko. Binili ko siya worth 350,000 ang value. Yung lahat po na yon, kinita ko yon dito kay PC. Mga ma'am, kagaya po ninyo, dealer din ako. Nag-start ako kagaya mo. Great Life Builder. No? So, ang ginawa ko, sinubukan ko lang ang negosyo. Wala namang mawawala eh, pagka-try ko eh. Hanggang pinatawag ako sa isang gantong event, nakinig lang ako. And then, lahat ng mga natutunan ko, in-apply ko sa sarili ko. Dito kay Personal Collection, lahat ng gagawin mo para sa'yo. Okay? Tandaan niyo po, lahat ng ibebenta niyo dito, sino ang kikita? Sino ang kikita sa lahat ng ibebenta niyo dito na produkto? Sino po ang kikita? Kayo po. No? So si PC, babalik niyo lang yung puhunan eh. Pero lahat ng kita sa inyo. Ang kailangan lang po natin dito maging mabuting dealer. Huwag po tayong magpapakasira. Kasi once na nasira ang account ninyo, mahihirapan na kayo makabalik. At pinakamalala, hindi na kayo makakabalik sa negosyo ito. Gusto niyo po ba yon? No? Kung nakikita niyo na po yung future ng family niyo po dito sa company na to, ipagpatuloy niyo po, kagaya po ng aming mga dealers na tinuruan at tinulungan para mas maging magaling na dealer. And i-aim niyo po yung promotion. Sino na po nakakapag-recruit dito? Sino na po nakakapag-recruit? Sino na po dito may isang recruit? Wala pa ba kayong recruit? Hindi po ba kayo nagre-recruit? Hindi pa natatry mag-recruit kasi natatakot mag-recruit? Hindi pa alam mag-recruit? Meron na. Ayan. Huwag na huwag kayong matatakot. Huwag na huwag kayong mahihiya na mag-recruit. Kasi ang recruit nyo ang magtutulak sa inyo sa magandang buhay para ma-promote to different levels. No, meron tayong mga levels, Great Life Builder, kayo po yon, Great Life Manager, Great Life Director, and Great Life Executive. Habang tumataas yung promotion nyo dito kay PC, lumalaki po ang inyong kita. Okay? Basta po tatandaan po natin yung tinatawag po namin na Rita. Si Rita po ang magpapaganda ng buhay ninyo. Sino po si Rita? Recruitment is the answer. Sino nga po si Rita?
Recruitment is the answer. Bakit kaya si recruit ang magpapabago sa buhay ninyo? Kasi hindi naman kayo mapopromote pag wala kayong recruit, di ba? Kaya po, kailangan i-dream nyo na hindi lang kayo habang buhay Great Life Builder. Kagaya mo, ma'am, bata ka pa. Ilan taon ka na? 29. Nag-start ako dito 24. 24 lang ako nag-start. Inarin ko yung promotion ng 1 year. Recruitment is the answer. And then, progression ang susi, si PAS. Kailangan, tandaan niyo po yung dalawa na yun ha. Recruitment is the answer. Progression ang susi para po maging successful kayo sa inyo pong personal collection business. So, hindi ko na po papatagalin dahil sobrang haba na po na sinabi ko. I hope marami po tayong natutunan sa aking shinare ngayong araw. And dalhin niyo po ito pag uwi ninyo, huwag niyo kakalimutan. Okay? So maraming maraming salamat po and happy 11th anniversary Personal Collection Baesa.
Grabe naman, napakagandang opportunity na nagkaroon tayo ng bisita na kagaya ni Sir Ramises kasi nasishare niya yung mga experience na napagdaanan niya bago siya talagang naging ganap na Ramises Dalisay. Palakpakan po ulit natin si Sir Ram.